R M N. Balitang Sports. Balitang Sports.
Usap-usapan ngayon ang pagpayag ni N B A superstar Lebron James na bawasan ang kanyang sweldo sa bagong dalawang taon na ekstensyon sa kanyang kontrata sa Los Angeles Lakers. Ang pay cut sa sweldo ni James ay umaabot daw sa two point six five million U S dollars. Ayon sa lumabas na report, kikita sana ito sa maximum deal na one hundred four million U S dollars pero ang final amount ay bumaba sa one hundred one point three five million U S dollars. Sinasabing ang pagpayag ni LeBron na mabawasan ng sweldo ay bilang tulong umano sa Lakers na makaiwas sa penalty na gumagastos ng sobra-sobra. Sinasabing ang pay cut ay tulong din sa Lakers para makahanap pa ng dagdag na dekalidad na player. Kung malala, ang pagbabalik ni LeBron sa Lakers ay inantay din ng marami para makitang mabuo ang unang father and son tandem sa N B A. Ang all-time scoring leader ay nasa ikadalawamput dalawang record-breaking season na ngayon. Si LeBron ang unang active player sa N B A na umabot ng kayamanan sa pagiging bilyonaryo.